Epektibo na si Bulag ngayong araw ang price ceiling sa bigas na naglalayong tugunan ang mataas na presyo nito sa merkado. Kanina nag-ikot ang DTI, DILG at mga LGU sa ilang palengke para tingnan kung sumusunod sa kautusan ang mga rice retailer. Pagtitiyak naman ang ahensya ng pamahalaan, tutulungan din ang mga apektadong rice retailer sa pamamagitan ng pagbibigay ng ayuda. May ulat si Clay Zalpardi. Muna ngayong araw ang price cap sa bigas. Kaya ang Department of Agriculture, DTI at DILG nag-inspeksyon sa ilang palengke. Sa Gora Market sa San Juan City, pasok sa itinakdang price ceiling ang presyo ng bigas. 41 pesos ang per kilo ng regular milled rice habang 45 pesos naman ang presyo ng well-milled rice. Kinausap po namin sila. Lahat naman po ay compliant. Sinigurado po natin 'yan sa pagkat Naintindihan natin ang pangangailangan ng consumer na makabili ng bigas sa mababang presyo. In fact, yung tamang presyo na nakasaad po sa executive order ng ating Pangulo. Pero daing ng ilang nagtitinda, lugi sila. Dapat yung 45, bebenta ko po ng 52. Tapos yung 41 is 50. Para naman may pang ano namin sa plastic, pang pasahod, pwesto. Ano yung kita? Sabi ng San Juan LGU, handa silang magbigay ng pinansyal na tulong sa mga rice retailer. Bukod pa ito sa ibibigay ng BSWD. Alam namin dogi sila. So in effect, uh, gumawa naman ng uh, steps ang ating Pangulo para matulungan ang mga maliliit na nagbibili ng bigas by uh, alating 15,000 pesos uh, from DSWD para sila'y matuloy. Sa Mega Q Mart sa Quezon City, sakto rin sa price cap ang mga tindang bigas, kaya pila ang mga mamimili. Ting, magkano po yung nabibili niyo? 60, 60 pesos po, isang kilo oh, ano okay. sa uh, okay. So, magkano pong natipid niyo ngayong araw? Nakatipid ako ng, kasi 5 kilos to, 75 pesos. Oh, okay. Malaki na rin ah. yan. Maganda nga sana kung 10 kilo eh. Sayang din yung kahit 5 piso na nabawas sa binibili naming bigas. Pero ang ilang tindahan, nagsara. Kanina sarado po. Bakit po? Bali, naano po po namin kasi yung presyo ng bigas kung magbabago uh, ba o talagang 45. Matagal na kasi itong presyo na nabili namin na mas mahal eh, kaysa sa 45. Kung magsasarang mga tindahan, paano raw sila matutulungan pamahalaan? Na ng pamahalaan? Kinukolekta lahat ng mga listahan ng mga retailers at ipapasa natin sa DSWD para mag magbigay ng ayuda yung gobyerno. Yung pagbibigay ng diskwentro o kaya naman ang pag-wave ng rent, handa po ang lungsod keso na gawin lahat ito? Itong araw na to wala kami pinakulong. Ah, wala kami pinakulong, sinisya sila information drive kami. Sa mga susunod na araw, medyo magiging istrikto tayo. Pero sa ngayon, please lang, makiisa naman tayo. Hanggang 1 million pesos ang penalty sa lalabag sa Price Act. Paglilinaw ni Secretary Abalos, naglagay ang pamahalaan ng price cap para maramdaman ng mga consumer ang murang bigas. Tutulungan ang mga rice retailer para hindi malugi habang tinutugis ang mga hoarder ng bigas. Kalazal Pardilia para sa bayan.